Oh. Kikisa mo muna si Lolo. Na doon na daw sa labas. Ang talaga mga baby dabi talaga mga baby dabi talaga. Tay! Tay! Ang tito daddy tawag ka o. Oh. Ang tito Tay. daddy. Uh. Uh, <laughs> Ah, <laughs> oh, ayan na lalabas na kay ni Lolo, oh. Ayan na ang lalabas na kay ni Lolo. Yay! Lalabas na sila ni Lolo. <laughs> Yay, lalabas na sila yeah. ni Lolo. Yay! Yay, lalabas na sila ni Lolo. Yay, lalabas na sila ni Lolo. Yay! Lalabas na. Yay! Yay, lalabas na. Yay, lalabas na. Yay, lalabas na.